Hello, mga ka-vloggers.
Ay, dito pala baby ko.
May sasabihin po ako sa inyo na, di ba, marami nag-heart sa akin kagabi. Pero may kailangan pa akong importante sasabihin sa inyo.
Tago ka, tago, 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 tago. Tago na.
Alam niyo po, mga ka-viewers, hindi na po ako makaka-vlog minsan.
Baby Ari ko, Baby Ari.
Dahil nagkakasakit na po ako, hindi naman po masyado.
Ano, baby ko?
Pero minsan, kaya ko yun na mag-vlog, mag-isa ako, naiiyak tuloy ako.
Ari, baby. Baby Ari, love, love.
Kaya ko din mag-speak Chinese. Yung pag hungry na yung Chinese, sabi niya, "Hi, I'm hungry." Sasabihin po niya. Pero may sakit po ako masyado.
Baby Yuri.
Hindi ko po alam kung bakit ako nagkasakit.
Ang baby ko. Ate, nakita mo ba si Baby Yuri ko?
Hindi po.
Saan yung baby ko na yun?
Papa ko po yun, tsaka ating ko.
Nakita mo si Yuri?
Hindi.
Nakita mo Yuri?
<coughs>
Hindi, asan ang baby ko?
Pero mga viewers, wag na po kayong mag-alala sa akin.
Nay, ito pala baby.
May sakit po ako, sobra po.
<laughs> Ikaw, baby?
Mag 2, 10, mag 6 na po ako, 5 pa lang kasi ako. Malapit na po yung graduation namin.
Ikaw, baby ko?
Sasabihin ko po sa'yo kung anong nisasabi po namin sa may iba.
Tara.
Si Kishang palak ng manok.
Pipit ya. Para saan pipit mo?
Yung mga iba, aso, kambing, horse, zebra, tapos butterfly.
Ya. <laughs> Huwag mo ako kiss. Kiss mo ako? Kiss mo ako, ha?
Ako, ang hilig ako ng pusa.
Hmm? Kiss mo, Papa.
So, gusto nyo ba? Sasabihin ko po mga ka-viewers.
Kiss mo, Papa. Kiss mo, Papa.
<coughs>
Malala. Huwag mo pungot at Papa. Baba dyan, baba. Papalo ko na naman hands mo. Oh, hindi. Hindi lalab? Hindi ako lalab, hindi ako lalab, ah, hindi ako lalab, hindi lalab.
Ano kaya ang sasabihin ko?
Lalab.
Ang sasabihin ko na pala yun, yung ang niyaw ng pusa.
Hindi lalab. Aba, hindi lalab ako, hindi lalab, hindi lalab, hindi lalab.
<coughs> Ang niyaw ng pusa sa may kusina, maguyang ang natutuwa sa mabait na bata.
Ah, okay, lalab. Hindi lalab naman, hindi lalab naman. Hindi lalab. Huwag mo pungot.
Yan lang po.
Huwag mo ako pungot, tanggal mo hands mo, papaluin kita.
Bungi po ako.
Hindi lalab naman, hindi lalab, hindi lalab, hindi lalab, hindi lalab. Lalab, hindi.
<laughs> It's a prank.
Okay.
Diba nasabi ko po kagabi, 1 plus 1 equals 2, dapat 3.
Eh, hindi na naman lalab, hindi lalab, hindi lalab, ah. Hindi ako lalab, hindi ako lalab, papa, hindi lalab, ah, hindi lalab, ah.
Pero, totoo po lang ako sasabihin ko.
Ay, okay, love you too.
Diba, 3 plus 3 equals 6.
Hindi naman ako lalab, hindi ako lalab, hindi lalab, hindi lalab.
Pero, dapat 8 kasi susunod sa 1 sa 7, 8, diba? It's a prank. <coughs> Kasi pa ako nag-prank kahit may sakit po ako.
Hindi naman ako lalab, hindi naman ako lalab, ah.
Kasi parang manafeel akong masakit or Minsan, nagkakaano po ako.
Lalab, hindi, lalab, hindi. Hindi. Ah, okay, very good. Hindi Papa, hindi lalab, hindi lalab.
So, sorry po na hindi na po ako makaka-vlog. Minsan lang po ako mag-vlog.
Huwag pungutin isa. Tanggalin mo yung mo. Huwag Huwag po Huwag po.
Sige po. Bye-bye na po.